Ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Thank you so much guys for watching my YouTube channel guys, Junlhoy Talian guys. Nandito tayo guys sa dati pa rin, nandito ako guys sa field, nagpapahangin at nagre-relax, nag-i-enjoy at ngayong umagang to guys dahil wala ngayong ambon guys, at dito tayo guys at kailangan din guys na prepare ng hood ko guys para sa ambon, para hindi mabasa ang bubunan ko guys, na hindi tayo magkakasakit guys, ay hindi tayo ubuhin, sipunin or lalagnatin para iwas tayo guys sa sakit na meron tayong pangpanaga sa ulan guys pag na umaambon. Nandito tayo guys sa field ngayon at nagre-relax, nag-enjoy, lumalanghap ng sariwang hangin guys dito sa field dahil masarap guys dito sa field, langhapin ng hangin dito guys at sariwang hangin, malakas ang hangin dito guys, malamig at sa ngayon ano guys, hindi umambon at hindi na naman gano'ng lumabas yung araw. Kanina ay maliwanag lumabas si Haring Araw guys. Andito rin guys at kailangan din natin guys na puntahan, pasyalan dito guys sa lugar na ito dahil napakaganda talaga guys ang lugar dito sa field. Ay, ang sarap talaga guys na pag ano guys, magtatambay dito guys sa field guys. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian, na walang sawang sumusubaybay sa mga suporta. Na ang lahat ng lugar guys, kung kaya ko lang guys na puntahan ko may budget lang guys. Gusto ko talaga guys na ma-explore guys yung ibang lugar guys para mapuntahan ko lang na makita ko man lang guys at ang kagandahan ng paligid nila, kung paano nila guys na inalagaan yung lugar nila guys, na mapaganda yung lugar nila guys, na para dayuhin naman ng mga iba-ibang tao guys na mapasyalan at masisilayan yung mga kagandahang lugar nila, kung anong ayos ang lugar nila guys, na paano napapagandahin para din sa mga taong dumadaan at maganda ang kanilang mga papanood sa mga bawat paligid dahil sa kanilang pag-aalaga sa lugar nila.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've